Buenos dias, señoritos y señoritas. May news report last week na nagpapakita talaga na isa, wala talagang <laughs> wala talagang malasakit itong Marcos government sa mahirap. At pangalawa, itong Kadiwa program ng gobyerno ay isang malaking budol-budol. <laughs> It's just one big propaganda scam. Kagaya ng one million per vote for Marcos or one million Italiano gold per vote for Marcos. Kaya ang daming boto na kuha ni, ni Marcos kasama na yung tulong ng S D card because dyan sa one million budol-budol scam na yan. Kaso lang, tapos ng eleksyon, tuloy-tuloy pa rin ang budol-budol na yan. At uh, ayon po dito sa, sa report ng or news ng uh, lumabas sa Philippine Daily Inquirer, nagwawala po yung mga rice suppliers ng Kadiwa uh, dahil po hindi sila pinapansin, hindi sila pinapahalagahan ng mga opisyales ng Department of Agriculture. Ini-snub daw sila. Kaya po, ang ginawa nitong mga grupo ng rice farmers na galing Nueva Ecija, kung saan nanggagaling yung, yung laking uh, porsyento ng, uh, ng uh, mga, na mga bigas na binebenta dyan sa Kadiwa Store, sa main office nito dyan sa Quezon City, ang ginawa nila, they uh, stop selling rice. So wala na ma- wala na mabiling uh, bigas dyan, or kung meron man, ito yung mga old supply, pero maubos rin yan. So dahil daw parang walang interest, uh, interest kausapin sila, itong grupo ng mga Nuevo Ecijano at saka Unigro Philippines, so sabi nila na hindi na, hindi na kami magbebenta. Ver, uh, this is a very serious uh, news po dahil uh, dahil uh, uh, yung alam, alam naman natin yung Nueva Ecija is considered the rice granary or the biggest rice producing region in the uh, in the country. So titinigil na po nila yung pagbebenta dahil sabi nila gusto, ilang beses daw nila na na sumulat at uh, uh, nakipag-appointment sa secretaries ng Department of Agriculture kasi gusto gusto nga nila mas ibaba pa yung presyo ng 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 binebenta nila. Pero biro nyo, wala na nga tayo, hindi na nga bumaba sa twenty, twenty pesos at ngayon itong twenty-five pesos binebenta sa Kadiwa, sabi nila pwede pa nila ibaba ito pero ayaw sila kausapin yung mga D A secretary, D A undersecretaries at, at assistant secretaries. Eh alam naman natin, syempre na, na-vlog na natin noon na ang biggest sign talaga, wala talagang paki si Marcos sa mga mahirap. Wala talagang plano na tulungan yung mga mahirap o ibaba yung presyo sa twenty pesos. Uh, this is shown by the fact na although nag-regularly nagmi-meeting yung mga U S E C and A S E C, missing in action si Marcos. Uh, hindi siya nag, hindi siya nagpa, nagpakita sa kanila mula noon hanggang ngayon or more than a year na, kahit siya ang ang sekretaryo ng uh, ng uh, Department of Agriculture. So that, that shows you na siguro interesado lang siya sa smuggling. <laughs> Di umano, according sa mga ibang ilan sources dyan na yan uh, para to protect the interest of his smuggling friends. Baka kasama na dyan yung interest ni ni Martin Araneta na brother-in-law niya, na kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos, na who was identified by Mon Tulfo and Jay Sonza and, and Bobby Tiglao as uh, ngayon nag uh, behind dyan sa simuy, sibuyas smuggling, kaya tumaas ng bahagya ang, ang presyo niyan. So ngayon naman, dahil um, siguro small time lang itong mga rice supply, supplier sa Nueva Ecija, hindi sila nakipag, hindi, walang nagmi-meeting sa kanila na tulad nitong si Under, uh, Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban or si Leocadio Sebastian na mga Duterte boys talaga. In fact, in the absence of Dut- uh, Marcos boys talaga. In fact, in the in the absence of President Marcos, sila ang parang uh, nagpapatakbo dyan sa sa D A. Kaya sabi nitong si Unigro Philippines Vice President for Marketing na si uh, Edna Arnado, sabi niya three times daw sila sumulat dito sa dalawa pero hindi lang man daw sila pinansin. At uh, sabi nila, after a long time, nag-reply naman daw sa si Panganiban pero sabi niya, uh, umabot pa kami ng tatlong letter. Kaya sabi nila, kung ganito, edi tumigil na kami sa pagbebenta. Biro nyo, so ngayon wala nang mabibili or pretty soon kung maubos yung supply, wala nang mabibili dyan sa Kati, Kad, Kadiwa store na yan. Sa main, ha, sa main, sa main office mismo dyan sa dyan sa sa uh, dito sa Quezon City. So, sabi nila, sayang kasi kung interesado talaga sila na ibaba yung maging effective yung Kadiwa, mas kaya pa namin, kausapin lang nila kami, kaya pa namin ibaba ito para mabenta naman sa sa Cavite at Laguna provinces. So in short, kakaunti na nga itong mga Kadiwa Center, si, ni ako ni ako ni isa pa nga hindi ko nakikita sa pag-ikot ko sa Manila at sa lugar ko sa Zamboanga, pero hindi pa minamanage ng maayos, pati mga supplier uh, hindi hindi pinapansin ng kwan ng uh, ng mga U S E C and A S E C dyan sa sa D A. So in short, wala. Di, itong isang malaking pambubudol lang, lang talaga itong Kadiwa pro- program na para ilabas lang na may ginagawa si Marcos para sa mahirap, pero wala. Biro mo, ino-offer na yung mga Nueva Ecija uh, suppliers na ibaba yung presyo from, from twenty-five lower pa, pero hindi pa rin sila uh, mini-meeting ng mga ng mga opisyalis na ito. Hindi kaya meron it, may ayaw nila ibaba talaga yung presyo ng ng kwan ng uh, ng ng bigas sa Kadiwa dahil ayaw nila maging effective yung big yung Kadiwa, kasi kung maging effective yung Kadiwa, mawawala naman yung ang malulugi at mawawala yung negosyo yung mga B F F ni President Marcos na nag-i-import ng ng bigas at umaabot na ang presyo nito sixty-two, up from fifty to sixty-two. Siyempre, mas malaki, tulad ng blinag natin noon, mas malaking kita kung pinapayaman mo ang mga ang mga rice farmers ng Vietnam at saka ng uh, ng uh, India. Pero dito dahil uh, uh, siyempre yung mga Pilipino, iba tayo eh. Kung lokohin mo yung mga farmers, pupunta yan sa media tulad ganito, pumunta sila sa sa Philippine Inquirer. So, uh, meron pa nga, sabi pa nga nila na baka mas gusto nila yung binebenta ng sixty, umabot ng sixty-five, forty-three to sixty-five pesos. Samantala, last year, bago pumasok si Marcos, ang presyo ay ng, ng, ng bigas ay thirty-eight to fifty-two lang. Pero ibig sabihin lang nito, tulad ng sinabi natin noon, ta- tama yung sinabi ni Marcos na magiging twenty peso talaga ang, ang presyo ng bigas per kilo. Ibig sabihin, twenty peso ang dagdag. Imagine mo, imagine nyo, thirty-eight nung pumasok si Marcos. Ngayon, presidente na siya, umaabot na sa sixty-five. More than twenty pesos pang ang increase. So, andyan na yung twenty pesos nyo. Lalo na kayo na mga bumoto sa kanya. Andyan na yung twenty pesos nyo. So, yun. Uh, this, this to me, again, points to the fact Na na uh, wala la, ito lang talaga itong itong Kadiwa na ngayon, oh, kaya pala hindi, hindi ko nakikita at uh, sinabi nyo rin sa akin sa mga comments, hindi, wala rin kayo nakikita ang Kadiwa Center. fourteen sites nationwide lang pala ito eh. Ano magagawa ng fourteen sites sa daming isla <laughs> natin, sa daming lugar, sa daming uh, syudad dito sa Pilipinas? Ano magagawa ng fourteen sites? So uh, it looks like pinilit lang talaga gawin itong programa again para maalala yung alala ni Pre- ni President Marcos Senior na nag-introduce ito nung time na presidente siya. At uh, marami nga kumakalat na, na picture na grabe yung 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 <laughs> yung pila ng tao papunta sa sa Kadiwa store. So wala, useless. fourteen outlets, no wonder none of us are able to to buy or to see eh, any physical store ng Kadiwa kasi fourteen outlets, wala magagawa niyan. So I I once again, klarong-klaro na budol-budol tayo. So please share this vlog to friends and relatives and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to join me. May this be another lesson again sa atin when we go out to vote in twenty twenty-five and especially the twenty twenty-eight presidential election. Let's vote for the right candidates na hindi yung mahilig magpropaganda at magbudol-budol sa atin. Sobra na po, naghihirap na po tayo, niloloko pa tayo, ginagawa pa tayong tanga at gago. So thank you very much for watching and I'll be seeing you in my next vlog.